Marunong ka pala magtagalog, pinapahirapan pa ako eh.
Eh, syempre. Yan na ba naman ang akala mo sa akin, Amerikano?
Hindi, Amerikana.
Pwede na rin.
Kain ka, oh.
Ah, hindi. Sige, bayaan mo na lang siya.
Pasensya ka na. Matakaw talaga yan eh.
Ay, napansin ko nga eh.
Teka muna. By the way, hindi ba dapat kayo pumasok ngayon? Nako, masama yan.
Basta sinabi kong hindi, hindi, hindi ka pupunta sa party.
Bakit naman? Ngayon lamang naman pupunta sa party ang anak mo eh.
Eh, yun na nga eh. Eh, kung mamihasa yan, mapabayaan yung kanyang pag-aaral.
Hindi naman siguro ito ganon.
Oo nga naman, Daddy. Puro na lang aral ang ginagawa ko. Siyempre, kailangan ko rin maglibang paminsan-minsan.
Basta sinabi ko sa'yong hindi pwede, hindi pwede. Bakit ba ang pilit mo? Mabuti pa, pumunta ka rin sa kwarto mo, mag-aral ka, tapusin mo yung homework mo.
Problema sa inyo eh.
Makabubuti sa'yo yan.
Puro na lang aral-aral.
Mahal, bakit hindi mo naman payagan si John John?
Isa ka pa, mahal. Mabuti pa, iwanan mo na ako rito. Nasisira yung konsentrasyon ko sa ginagawa ko rito eh.
Hmm? Ikaw rin eh. Di ka na marunong maglibang.
Oh! <laughs> Gumagalaw na! <laughs>
John John, talaga bang gusto mong pumunta dun sa party?
Siyempre, maski naman gusto ko eh. Hindi naman ako papayagan, Daddy eh. Puro na lang libro. Sawang-sawa na ako sa libro. Baka pati directory ng telepono. Pa-memorize sa akin eh.
Hindi naman siguro. Sino ba nag-imbita sa'yo?
Babae ho. Kakilala ko.
Babae?
Oo. Si Angela ho.
Nako, ang anak ko, nagbibinata ka na.
Mami, natural lang ho yun. Trese anyos na ho ako eh. Pwede na ako mambabae.
Oy, John John, wag mo sasabihin yun, masama yan. Teka, hindi naman siguro masama kung pupunta ka sa party, ha, di ba? Hindi naman siguro masama dahil natural lamang yan sa nagbibinata, eh, di ba?
Pumunta ka.
Bakit pa ako pupunta? Hindi naman papayag si Daddy.
Eh, bakit natin sasabihin sa kanya? Magka-split tayo. Hmm. Akong bahala sa daddy mo. Total, busy-busy doon sa ginagawa niya imbensyon.
Talaga, Mami?
Akong bahala. Akong gagawa ng paraan.
Thank you.
Hmm. Bakit ho?
Anong ginagawa mo sa mukha mo? Wala nang pagbabago yan. Lalong masisira yan.
Alam ko na ho yun. Alam ko na ho nga wala tayong kagwapuhan. Pero malakas sa appeal ko. Yan.
Aligapang! Nanoy! <laughs>
Bakit tawa ka ng tawa?
Wakas! Nakaganti rin! <laughs>
Bakit ka tawa ng tawa?
Si Totoy!
Oh, ano nangyari kay Totoy?
Sa wakas!
Bakit ka tawa ng tawa? Hoy! Ay! Bakit ba tawa ng tawa?
Yung asawa mo! Nahuli ng pulis, fake dollar!
Ha? Ano? Oh! Leche na. You, sir. Kasi
Hindi nga pwede.
Sige na.
Ayan ang asawa mo.
Nay.
Anak!
Tang!
Batang-bata, dose anyos.
Aba, hindi ho. Matanda na ho ito.
Ang ibig ko sabihin, labindalawang taon sa kulungan.
Ano?
Bakit ho?
Chip, Chip! Hindi naman masamang tao ang tatang ko ah.
Anong hindi masama? Nahulihan ng fake dollars?
Napulot ko lang ho yan, sir.
Anong napulot?
Sandali lang ho. Tang! Alam ko naman kaya yung ginawa yun dahil sa... Gusto niyo lang maging maligaya, Lola, di ba?
Oo nga.
Di ba?
Ha?
Di ba? Dahil mamamatay na siya.
Ha? Bakit mamamatay?
May sakit sa puso, Lola ko eh.
Oo nga ho.
May sakit sa puso.
Oo.
Sa puso?
Ay!
Cancer ho. Cancer.
Cancer.
Lola, saan ho ba ang cancer niyo?
Saan?
Saan ang cancer?
Ito pala. Ay, sa bulsa ko pala.
Ha? Ulo.
Ah.
Naku.
Ulo.
Naku. Naku, dali na ninyo sa ospital yan. Baka dito pa mamatay yan.
Lola, Lola.
Dali na ninyo.
Ano ba ito, oh?
Sige.
Mga pulis.
Lola, wag dito.
Pamasahe, oh. Maawa na kayo sa amin.
Naku, Panginoon.
Sige na ho. Sige.
Oh, ayan, ayan. Sige na. Dali na ninyo.
Hindi po kami kumakain eh.
Naku, Santisima.
Ayan.
Naku, pagmamalasik ka nga naman, oh.
Salamat
Iuwi natin to. Atin to.
Pengin na akong pera. Pengin rin. Pengin.
Ah, naku, wala na akong pera. Wala na.
Maraming salamat ho.
Naku, pagmamalasik ka nga naman maghapon. Ikaw nga muna dito. Naku. Eh.
Ooh, all right.
Mahal, mahal.
Mandar na rin.
Halika na. Kakain na.
Ay, uh, mabuti pa, mauna na kayo. Susunod na lang ako.
Ah, hindi pwede. Kailangan sabay-sabay tayo sa pagkain.
Oh.
Ano yun?
<laughs> Nadinig niyo, nagsasalta na.
Aba eh, kaldero ko yan ah. Ba't napunta dyan?
Ayaw ba niyo ng kaldero nagsasalta?
Pero ma, nagsasalita.
Talaga, talaga. Dahil sa utak yan. Sa utak. Kaya nagsasalita yan, pero hindi pa yung marami pang magagawa yan.
Ikaw palang kaibigan ni Nanoy, ano?
Oo.
Magkaklase kayo.
Opo.
Saan ka namang iho nakatira?
Doon po sa kabilang kalsada.
Anong pangalan ng nanay mo?
Ah, si Emily ho, at saka, tas ang daddy ko, si Albert ho. Ako naman ho si John John.
Emily, Albert. Sino lola mo?
Si Lola, Lola Toyang ho.
Yung dambuhala na ang apelyido'y Batong Bakal?
Oo, bakit ho? Kaibigan niyo ba siya?
Okay, let's go. Oh, ito na yan, ha? Ikaw na bahala dyan magbigay, ha? Sige, wala. Alis na kami.
Sandali lang.
Hindi na ko pwede. Sige, tara, tara, tara.
Sandali lang.
Tara.
Sandali lang.
Sige, wala. Bye-bye.
Uy! Nako! Bakit yung parang yung kaibigan? Yung apo ng dambuhala? Yung anak mo, manang-mana sa'yo! Hudas! Napakawalang niyang bata! Terrible!
Ayla.
Tama ka na, tama ka na!
Bakit ho? Ano naman ba kasalanan ko?
Bakit ho? Alam na alam mo, nakagalit kong mortal yung elepanteng yun. Sukad doon ka pa nakipagkaibigan doon sa kanya apo.
Siya nga naman, ba't mo ginawa yun?
Eh, hindi ko naman ho alam na apo siya nung kalaban ng lola. Eh, tsaka matagal na ho yun eh.
Siya nga naman, inay, matagal na ho yun eh.
O ngayon, ngayon alam mo na, gagawin mo pa kaibigan yun.
Oh, ba?
Eh, tama na.
Eh, Tang, eh, maganda naman ho ugali ng kasama ko eh. Maganda naman ho ugali eh.
Oh, maganda naman ho pala ugali na.
Tama na!
Tama na, ayaw na nanay. Ayaw.
Basta na kayo, ayoko, ayoko!
Ayaw, ayaw.
Sandali lang. Ah, sandali lang, ano ba?
Ayaw!
Nang, ano ba to si Tatang? Hindi ko maintindihan eh.
Naku, tong batang to, parang hindi mo kabisado yung tatay mo eh. Eh, parang yung pingpong.
Ping-pong?
Oo. Kung sino pumalo ng bola, dun siya. O, di ba?
<laughs> May ping-pong na palang ano ngayon, ha?
Sige, tuloy mo.
Tren! Presenting to you, Mister Ringo! <laughs> Ringo!
Albert, yan ba pinagpupuyatan mo?
Natural! Yan ang masterpiece ko! Alam mo, diyan tayo yayaman! At saka, yan ang magiging katulong natin sa bahay. Hindi na tayo kukuha ng maid, sapagkat yan ang gagawa lahat ng trabaho dito sa bahay.
Katulong? Sos! Marunong bang magluto yan?
Eh, Mama Lancha.
Maglaba.
Naku! Ang paborito kong blusa, nasira! Biro nyo, ang dami-dami nang naplansya ni Ringo sa loob lamang ng fifteen minutos.
Ah, Ringo, ah.
Oo nga. Naku.
At saka tignan mo, ang kinis, oh!
Oo.
Naku! Walang amoy, ha?
Ah. Oo.
Ha?
Galing talaga.
At hindi namamanhid, ha? Tignan mo nga naman.
Oo.
Oh.
Ay!
Kain kayo.
Help yourself. Kumain kayo.
Ay, kayo.
Um, uh,
Hindi,
Ano ba kayo?
hi guys.
sige lang.
Uh, um, um,
Hi.
No.
would you be so nice as to excuse me? Hmm.
Kain ka.
Sige, um, gusto niyo?
Hindi, sige lang.
Would you like some?
No, thank you.
Would I like? Yes. Tanong ka pa. Starving.
Help yourself. Kumain na kayo.
Ah.
Jerry, pig?
Jerry, you're a pig.
Diba, oh? Huh? So?
Hindi, sige. I swear.
Oh.
I don't know why.
You like?
Salamat.
Salamat. Marunong ka pala magtagalog, pinapahirapan pa ako eh.
Eh, syempre. Yan na ba naman ang akala mo sa akin, Amerikano?
Hindi, Amerikana.
Pwede na rin.
Kain ka, oh.
Ah, hindi. Sige, biyaan mo na lang siya.
Pasensya ka na. Matakaw talaga yan eh.
Ay, napansin ko nga eh.
Teka muna. By the way, hindi ba dapat kayo pumasok ngayon? Nako, masama yan. Masama yan.
Kasi ano eh, gusto namin palagi namin kayo nakikita.
Nambola na naman kayo.
Totoo yun. Cross my heart. And hope he dies. <laughs> Tang.
Naku, oh.
Masama sa'yo ito. Ito ah. Bata-bata pa pa eh, kung ano-ano nang...
Eh, alam niyo, Tang, may gusto sana ako ilapit sa inyo eh.
Ano?
Kasi oh, gusto ko sanang manligaw. May liniligawan ho ako.
Uh, mayaman ba?
Oo, taga Makati.
Makati?
Oo.
Saan lugar sa Makati? Anong side?
Um, yung subdivision nila, pagpasok mo, kailangan may sticker yung kotse.
Aba, okay yan. May sticker pa. Pagpasok ha, subdivision ha.
Eh, syempre. Oo.
Eh, papikot ka na, anak. Pwede na yan.
Eh, gusto ko nga mapapikot, kaya lang may problema ho tayo.
Anong problema pa?
Eh, kasi ho, yung bang, yung pamilya ho natin yata may atraso sa kanila eh.
Bakit tayo magkakatraso sa kanila na hindi ko siya kilala?
Eh, yun na nga ho eh. Kasi yung nililigawan ko, pamangkin ni Martita Gonzales.
Ha? Sino?
Martita Gonzales ho.
Buhay pa ba yan?
Eh, syempre, tang naman. Eh, ba't ho ba tayo nagka-atraso ron? Ba't kayo nagka-atraso?
Mahabang salaysay niyan, anak eh. Alam mo yung si Martita, naging kapareha ko nung araw sa Bugi yan. Alam mo, bugista tatang mo nung araw eh.
Kayo ho?
Oh, <laughs> eh, hindi mo natatanong, anak, eh, nung araw eh, tayo nag-uso nung tingala sa langit. Yung sapatos bang nakatingala ganun sa langit? Eh, champion bugista tayo. Yang Martita, naging kapareha ko yan.
Eh, ano nangyari?
Eh, kasi, merong boogie contest. Yang boogie contest na yan ngayon, talang, talagang gusto ko maging kapareha, si Emily, yung bang nanay ng kaibigan mo.
Oo, oh, yun, yun na nga.
Eh, masungit masyado yung, ano, yung nanay noon. Eh, masungit din tong lola mo. Ayaw na ayaw kay Emily. Naobliga ako, napilitan ako maging kapareha ko si Martita. Eh, alam mo naman ang boogie, di ba?
Ah.
Medyo para manalo ka yan, magpapakitang gilas ka yan. Sayaw, tira, tira. Paikutin mo yan mga labing limang beses. Iahagis mo pataas, sasaluhin mo yan. Pagbaksak ng ganyan, paikutin mo na naman ng ganyan.
Sandali lang ho.
Sabay ganyan, tapo na naman.
Tang, tang, sandali lang. Ibig sabihin na kaya nyo lahat yun?
Ay, ini-small mong tatang mo. Ibang klase tayo nung araw, anak. Di nga, di semifinals.
Hmm.
Eh, kasali tayo sa semifinals. Alam mo na, eh, takot silang lahat. Eh, takot. Alam mo na, champion bugista.
Magaling eh. <laughs>
Di tira na naman. Sayaw, sayaw, sayaw.
Ah.
Si, ano nga, Martita. Ikot, ikot, labing limang beses. Hagis na naman. Salo. Ikot na naman limang beses. Tira. Hagis na naman, ganun. Biglang pumasok ngayon si, ano, si Emily. Eh, alam mo, yung laban ko kay Emily noong mga panahon na yun. Napatingin ako kay Emily, napakaway ako.
Eh, ano nangyari?
Eh, hindi naman pwede maiwan si Martita nandun sa itaas. Eh, ano mangyayari? Di babaksak. Hindi ko nasalo.
Patay.
Ha?
Ay, natapos din. Ang tagal din naman.
Bakit? Pati ba ikaw nag-C C R?
Bakit? Kayo lang ba ang marunong mag-C R?
Hmm.
Ah, boss. Ano ba sa atin?
Ah, uh, <clears throat> mamaya na lang siguro.
Aantayin muna namin yung dalawa namin kasama.
Yun.
Ah, alam ko na. Yung dalawa doon.
Oo.
Oo.
Magkano ba pera mo?
Eh, yun na nga ang problema eh. Limang piso lang. Ikaw, magkano pera mo?
seven fifty.
seven fifty?
Eh, paano to?
Ah, mabuti pa. Dito na lang. Pagsamahin natin yung pera.
Oh.
Tapos sila na lang yung libre, di ba?
Huy, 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 huy!
Kana, kana, dali!
Oh.
Ayos ba? <laughs> Tara!
Bumalik kayo dito! Mga hinayo pa kayo!
Ay.
Asan ang bayan nyo, ha? Kala nyo makakatakas kayo sa akin? Bumalik kayo dito!